Hi guys! Magandang gabi, gabi na pala. Puro hapon na kasi dito, guys. So ayan. Yung tubig, oh, pumasok na sa bahay namin. Dahil sa habagat. Ayan oh. Pinasok na ng tubig. Malaki na yung tubig sa labas. Kaya pumasok na siya dito sa loob. Ayan o, yung sala namin o, ayan. Ayan, may tubig na rin dito sa kusina. Ayan, hinaharangan ko na yung ano ng pinto na. So, ito yung mga gamit namin pinagtataas namin sa mesa. Ayan yung aming washing. Ayan yung aming ano, sala. Ayan. Taas na namin yung ano. Ito kasi upuan, pwede na stainless naman yung paa niya. Ayan. So, ayan sa labas, guys. Oh. Ayan yung pinto namin dito sa ano. May harang na din, oh. Lagyan namin ng bakal, tsaka plywood para hindi masyadong ano yung tubig. So, ayan yung gate namin. Puno na rin. So, dito lang guys. Bye-bye.